Check tayo ti baboy ni Ma'am Juby. Ito'y San Pedro. Oh, bagong gising. Huwag mong lokohin ang bagong gising. Oh. Sa ti kinagagetda nga customer ko, tarakenda ti baboy. Ay, ini-AI ko ni mas kugtan, dua. Ah? Anyo ti kinabisi ti tao. Oh. May ditoy malako nga, mabalin malako, dagita, oh. Oh. Mabalin malako, ditoy kuanan. Ditoy baboy na. Dua masiko. Ah?
Ano nga kilo na dayta?
Mga 60 plus, ah. 3 bulan. Check tayo, kakabsat.